Gamitin mo ang apat na formula na ito, mga ka-STL. Ang tumama ay 14-27, ang sunod tumama ay 15-17. 4 plus 1 ay 5, bring down 1. 27 minus 10, 7 minus 0 ay 7, 2 minus 1, 1. 15-17. Nakuha natin, mga ka-STL, ang sumada. Subukan natin sa formula na plus 1 plus 10. 14, 10. 14 plus 1 ay 15. 27 plus 10 ay 7 plus 0, 7. 2 plus 1, 3. 15-37 yung lumabas. Subukan natin sa formula ito na minus 1 minus 10 kung 15-17 yung lalabas. 14 minus 1, 27 minus 10. 14 minus 1 ay 4 plus 1, 3. Bring down 1. 27 minus 10 ay 7 minus 0, 7. 2 minus 1, 1. 13-17 lumabas. Subukan naman natin sa formulang minus 1 plus 10 kung 15-17 yung lalabas. So, 14 minus 1 plus 10. Okay. 14 minus 1 is 13. 27 plus 10, 7. 2 plus 1, 3. 13-17 lumabas. Tingnan natin dito sa ikaapat na formula kung lalabas na yung 15-17, yung plus 1 minus 10 formula. 14 plus 1 minus 10, 14 plus 1, 4 plus 1, 5, bring down 1. 27 minus 10, 7 minus 0, 7, 2 minus 1, 1. 15-17 lumabas. Ayan po, mga ka-STL, lumabas po sa ating sumada at formula yung pinatama ni Banker.
Kaya't subukan nyo na yung ganyang formula, ka-STL, yung apat na formula at sumada. Malay nyo, kayo naman ang susunod na manalo dito. Huwag kalimutan mag-follow at share sa ating page. At syempre, lagay nyo rin yung inyong birthday para mabigay na natin yung code para dyan. Malay nyo, yung palang numero yung numero pala ng birthday nyo ang magpapanalo sa inyo. Okay, maraming salamat po. Please follow and share, mga ka-STL.